Tama ba na itong asin nyo ay makakatulong para dito sa ating masarap na dessert? Eto, gagamit din tayo dito ng ating mangga. So medyo overripe lang ang talagang gagamitin natin dito. Ihalo na natin dito sa ating mangga itong ating Yakult evaporated milk at itong ating condensed milk. Kayo nang bahala kung gaano karami ang condensed milk or asukal. Itong ating food coloring. Mix-mix lang natin. So ako talagang condensed milk ang kailangan na magamit dito para hindi ganon kagaspang ang kalalabasan nitong ating dessert. Ilalagay lang natin ito sa Ziploc. Tapos meron tayo ditong yelo. So isang bundle ng yelo. Tapos lalagyan natin ito ng asin. Ang gagawin natin dyan, gagamit tayo dito ng towel. Magta-timer tayo para malaman natin kung mabubuo siya na ice cream. So nag-timer talaga ako dyan. Mix-mix pa natin. Talagang dapat aalog-alugin natin yan. Time's up. I-check na natin. Ayan na. So hindi talaga umubra sa akin. Anyway, ilagay na lang natin dito sa ice cream na container. Tapos ay i-freezer na lang natin. Tara, tikman na natin. Tingnan nyo naman. Masarap pa rin naman talaga yung lasa nito kahit na finreezer. Tara, i-serve na natin at kung nag-enjoy ka dito ay huwag mong kalimutan mag-follow. Bye-bye!